shutter. shatter. Dugay-dugay wala ka-upload sa akong YouTube channel o karong adlaw mag uban tang tanan padulong sa haraj. Kanina haraj na among giadtuan kay iadtuan gi na namo nitong mga niagi pang tuig. Ang kaso ni Adto mi kaadlawong o ka dako kay abi namo mo o dira. Alas dos sa kadlawon maabri ang maong haraj diri sa hopop. Dili manday na maon na haraj ang moabri og kadlawon kay alas dos pa mandi ay sa hapon. So giikot-ikotan mi og pulis og gitanong mi og asa mi padulong among gitudlo ang haraj og niingon siya nga og mapa sa hapon. So karon na dayon na jud mi og anhi dire for how many years na wala na mi nakapagharaj. Among gituyuan nga ni anhi dire kay amo ang I-explore akong mga kauban nga wala pa naka-experience o haraj diri sa Saudi Arabia. O diri sa haraj, diri nyo makita ang mga sikanhan na gamit na pwede pa dyan kaayo gamiton. Kani akong ganihian na haraj, akong kauban diri, akong co-worker, o gang akong manghod, nga akong gikuha, gikan sa Pilipinas, o gidala diri sa Saudi Arabia. <laughs> o nindot kaayo ni diri na haraj, guys, kay makita ni mo ang tanan ni mga gamit nga gusto pa ni mo, o pwede pa dyan kaayo siya magamit o barato ra kayo, affordable, o wala pa dyan siya mga guba-guba. Kaso, luma na siya, or nagamit na siya, maong gitawag siya, o second hand gamit. Kanilang gitulo guys, kaya isa ni siya ka washing machine, na siya dryer, o okay pa ka ayaw mo andar. Pero ang presyo, medyo mahal-mahal pa dyan, nasa mga 100 to 250. Nagbalhin mi sa akong kay gusto siya mo palit og pressure cooker. Kaso ang pressure cooker diri guys bag upa kaayo wala pa na gamit. Ug ang pressure niya is nasa 230. So dili mi ka afford ana kay ang among budget na ni Anhi diri sa maong haraj is 50 real rajod. So equivalent ra na sa Pilipinas og so, 700 to 600 siguro peso. So ang amo ang paliton diri sa ako ang mga kauban is like shoes or mga plato or something na mga bagay na pwede pa magamit na sa balay or sa Pilipinas. Kaya amo siyang ipabagahi. Huwag dire rin naman nakita ni butanganan sa bata guys na kanang bago pa. Panganak bitaw, nindot pa siya kaayo. Huwag ang iyang presyo is 15 real or 15 real. Kamunalay total kung pila ang 15 real into a piso. Dere si nakakita siya og sapatos. Ang kaso, medyo dako siya, pero ang presyo is 10 real ang jod siya. Ang iyahang giplanuhan, paliton baniya para sa iyahang mga relatives or sa iyahang isuod? Kaso, dili silang magkasinabot sa Arabic. Diri sa tindiro. <laughs> og silos ni palit og duha ka plan Nga tag 15 real. 15 real ang bawat isa. Ang iyang gibayaran is 30. Sunihang so, ni siya kung pwede ba ba yung 5 na lang ang iyang bayran sa duha ka plancha. Indot ang plancha o pwede pa jud kayo gamitin. gamiton. O pwede pa pod ibaligya inigwa na jud kay kwarta. <laughs> Pero kung nga pa kay kwarta ayo pa maligya gikan sa haraj kay sayang sad siya kay barato pa o magamit pa jud. O busy kay silang tulo o tinan-aw sa mga gamit o mga relong nga pwede pa magamit. Ang kalakalanderi diri sa haraj guys kay pahangyo ay o pa gahi ay. Inanglan nga maayo ka mo hangyo maayo ka magpadugay-dugay. <laughs> kay ka sila pag nila o 10, pwede pa siya hangyo yuon o gikan sa 5 rial to 7 rial Muna ka nindot sa haraj o ipakita ni Ibyang ang original na plansa na ang presyo is 40. Dili siya yung palit kahit 40 ra ang iyahang dala na budget. Pero si Babes nakadala na og blender. <laughs> ang si wala pa jud pero gibayran na niya ang duha ka plancha iha pa lang gitesting. ug nahuman na sa usa ka tapok nga tindahan. Ito na pud mi sa uban og naglakaw-lakaw rami. Pero dako kay ni guys diri sa hupop nakita na ni si Baba na nagplaster sa iyahang mga paninda like plato, sa sapatos og guban pa. Akong kauba, nakapili siya o og lutoanan og cake. Ang isa nakapili og plato o ang isa nakapili og mga alahas na fashion. Among kita na ang mga sapatos na baligyan ni Baba nga tagsingkura o adorable pa kayo o nindot pa og pwede pa siya gamitin sa trabaho. Kung ibang makitaan, kulang lang siya sa laba, kulang lang siya sa bras, o kulang lang siya sa limpyo. Pero kung tiyaga ka maglinis sa tag 5 na sapatos, pagkaugma, jud dyan ong gipalit sa merkado. Ikaw nang na bahala, malimpiyo dyan sa imong mga gipinalit, kay dili na malimpiyo si baba. <laughs> Pasensya na kayo kayo so sa over kayo usahay paspas kayo. Pero kadalasan sa haraj kay mga original na gamit ngayikan sa mga Saudi nga dili na nila gusto gamiton. Ug ilang ang ilabay sa basurahan ug maunay panguhaon sa mga tao Uw ibaligya og barato ra kayo. Pero wala ko kabalog asa gikan ang mga maong sanina basta ang sa mga gikan na pudira sa mga tao. <laughs> Pero nito chut ka ay diha mamalit kay ligon pa chut ka ay ang mga gamit o usa pa makalingaw ang experience na mamalit ka sa harad mga barato ng mga gamit. Ug lipay kay akong mga kauban diha kay nakapunit chut sila o barato nga plato, barato na sanina, barato nga abaya. hasta pang ninduta, o dugay pa po kayo, ni mo magamit sa pangadlaw-adlaw. O ako nakapili ko gabaya na color brown, o naingan sila mahal daw to sa online. O nibalhin mi diri sa isa ka tapok. Ang diri sa likod, palitanan diri, is puro mga furniture. O mga kaldero na parting dakuang nga masigo bisag tibuok kamil pa imong ilunod kung kani imong initan og tubig, siguro maabtan kag isa ka bulan bago mo buka lang imong ininit tubig. O di kaya maabtan na lang kag tinginit, init, dili pa ka makaligo sa imong pinabukal na tubig. <laughs> Halos dili madalas ang kauban ang kaldero kay yung dako ah. O ikaw na lay bahala nga sa maong kaldero kung ganahan ka mo palit. O gitawag ni sa usa ka baba kay ingon siya nado siya disiplina mga sapatos. Ug iyang gigawas ang sapatos ug gibu gibubo diri sa gawas kay aron makapili mi og tinag or ibig sabihin 5 riyal. Kanang tanang sapatos luma na ang uban na na uban maayo pa Kulang lang na siya sa laba. Og nagkagulyang nagkaguliyang medyo dang akong manghod kay wala na siya'y dalang kwarta diha. Ug nalibog mi asa mi makahiram og tag singko Pero nindot kay ang mga sapatos mao nang halos dili nila buhian. Maayo na lang nakadalag ekstra nga kwarta nga akong mga kauban. Ug mautoy amo ang gibahin-bahin para mabayran ang sapatos na pertigyong baratuha sa nga tanan. Ug ang brand sa mga sapatos dire kay naay ang abi mo Nike no. Pero ang uban jud tinuod original siya like kani Lee li Cooper original yung sya, made in London. Pero daan na joy problema ang iyahang apakanan pero lingaw kay sila mili sa mga ong mga gamit nga ilag yung gipabubo sa salog sa tiguang ang uba nakakuhag upat ka sapatos o gibayran na nilagting insi. Ang uba nakakuhag sapatos o gibayran na po nila o gis. Kay parte baratoha yung barato ha o gikapoy na magpamili o hapit na nahot na o kwarta maong nangulimi. Si Ibyang, dala sa iyang dala, Nilukdo lang jud niya o nihapit mi aning palitanan og gulay. Hopson sa among pagbalik na aragi hapon mo kauban na mo. O gubanimin ninyo sa among enjoy na adlaw sa pagpamalit diri sa haraj. O salamat sa inyong pagsubaybay sa channel. O na o panagsa na lang maka upload tungod kay wala jud ko videos. Kay nagkasakit ang person. <laughs> Pero guys, tinood jud. Nindot mamalit sa haraj. Mauna ay tinood. God bless ug mao ni ang ilang napalit pagka ug nga gilabhan nila. Parting ninduta ug okay pa kaayo, di ba? Approve. Tanawa na lang niyo ang videos, okay? Ayo, there do okay pa. Ang tama lang jud ani kay los kay kanilang um, stay na gamay ug ang lapalapa medyo Anong siya na apud-pud siya gamay. Pero ang apakan okay pa kayo, guys. So, Nya diri sa ko wala okay lang siya. Medyo kapal paghihapon niya hang tela. Nga mo niya ang apakan. Nga ang kaning isa kani ako ang taning paliton kay Febrial. Ara iya hang apakan o, ganahan kay ko. Ang problema kay ang sukod 36 niya ang til 37 man medyo gut-gut jud siya gamay guys. Pero kung 37, 38 ni, kuha una ko na ako, ni, pero nindo to de Diba? ato mm. At tuon na to ang kang nubi. Sayang na palit sa haraj. so, <coughs> hangin guys. Ah, marasag ko vlogger. Ah, ano lang pag um, mm, pinag-anohan ka kahapon. Kani, di palit yata niya 3 real negosyo uh, sa tawag ano sa pangbata hmm. mo ni kay Nubi ah puma oh, anayahan quality medyo okay pa naman ang kuan lang ka nag, uh, nag tarnish na niyang apakan pero okay pa man ang sa sulod sa apakan magamit pagkadaghan fiber yan kani kada ko magana si Nubi kay tiil maka matamakan ka sa yung tail impas juga ka kani okay pa siya na lang siya gamay diri na medyo okay pa naman maayos pa na niya tapos kani ah okay pa yang color okay pa ng apakan kani ray problema niya okay nagasgas na yung gold ba ah precious. kani okay pa ni tanan gikan sa apakan oh grabe spike oh lapala pa duha ka kilo bugat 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 sad siya na mo na itsura sa buo kani okay patanan gikan sa apakan design wa gas gas hmm. ang kuan lang kana raw oh. nang may gamay nga yellow yellow siya ba mauna na tanan ang ilang nakuha sa haraj 5 Real 5 Real 5 Real 5 Real ni mo na sa online guys mahal na sa mga 80 squinta